Yan po. Day five po kami, lalakad na. Dito lang kami. Tanghali na kami nagising. Malakas kasi ang ulan eh. Ay, nakakapagod din. Ayan po. Tatanawin. Dito po kami sa taas. Nasa taas kami. Kita niyo po. Yan, tourist guide natin dalawa. Mimintik sila. Ayun dong. Kuha kang, kuha kang ibon dong.
Wala.
Wala pa?
Wala pa.
Tagal naman dong.
Tagal ang ibon. Tara pa dong.
Tagal.
Ay, jabon. Grabe naman na. Hinta na. Ano na ito ngayon?
Tara pa dong.
Video-video lang.
Grabe. Malinta. Nakita. Uy. Muntihan ako, uy.
Oh, sa'yo na yan.
Hoy, pangatag.
Ngay!
Wala na, dod.
Bigyan mo siya.
Hoy, dong, dos, dong, gako no.
Oo, bigyan mo. Ikaw, binigyan ka rin.
Hoy, dagang yuti ka, dong.
Eh, batagan.
Oo.
Oh, pili mo yata si Kwa.
Bigyan mo.
Oh, dos, dos.
Pila da, pila, pila ta.
Oo, bigyan mo. Oo.
Woo!
Ay, kuha niya.
Swerte!
Size.
Oo, sige lang. At least binigyan ka ni Dodong. Galing mo dong, no?
Yoo!
Okay, Dodong ba?
Nana ko og kwarta.
Okay.
Hmm, kasi ko nagananar siyang kulay.
Hmm.
Video video, atay ah.
Ay, sa'yo na yan.
Wala ko ay. Ano ko ay?
Hmm.
Ah, kita na ito lang yan oy.
Ha?
Nay nag-standby diri kagapon.
Saan?
Kagapon baka itong nag, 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 nag-bike man sila no.
Ah, grabe Dodong ah.
Standby, standby.
Swerte. Magkano sa pera dong? Tingnan ko dong.
Size.
Size.
Oh, grabe sa isa. Ah, swerte Dodong ba?
Utso man tani, nakay makitang dus.
Ah, ay lang. Tago mo. Bili mo ng ano,
Ice water. Dong, gako piso dong, bit.
water dong. <laughs>
Kato ice water, dong.
Ah, grabe lagayan Dodong.
Piso lang, dong.
<laughs> Ayan, lagayan Dodong.
Ano na.
Ice water, dong, dong.
<laughs> Malaglag yan dong. <laughs>
Pag ako na sunod si Dudong.
Ayan, Dodong.
Nga nung gipisa-pisa po niya ang mga linta.
Hmm. Hmm, sayang, no?
Ayan, ang kwarta niya.
<laughs>
Hapit makita ni Miguel.
Oo, linta inuna niya eh. <laughs>
Linta yung ibang una.
Linta inuna, hindi makakyat eh. Hmm.
Oh, dagan kay dako kay balod.
Balod ra.
Yan na muna po.